Ikaw, Premiloy, anong gusto mo na baguhon sa sini nga bag-ong tuig?
Hindi na ako permi magpalibre.
Yes, do maayo na haw. <laughs> Wow, do maayo na, oh.
Oo. Oh, Hindi na ko sa mga palibre, tandaan mo na, Prelyong.
Batian ko gid ah. Abaw, amo na nanamian.
Hindi mo na ako mabatian sa mga nga nagapalibre.
Abaw, very good, good, Premiloy. Kay sa katapusan, na-realize mo na gid man ang imo mga gusto baguhon sa imo kabuhi.
Yan.
Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapa-aksyon, love story o komedya.
Nice Yaga, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon,
suguran na naton ang pagharakhak.
Ho, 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 ho! Happy New Year! <laughs> Uy, uy, Premiloy, kamusta ka na?
Are, busog.
Ay, permi ka lang imo busog, no? Ay, kamusta gali ang pangabuhi mo sa subong nga adlaw, Premiloy?
Ati, kuwan na, alive and kicking.
Amo ka nami, no? Pasalamat gid ta.
Dapat sa 2025, kuwan na ta, nami na aton kabuhi. Oh, Kita mo, nag-chat bas-bas siya, go.
Ako gani. <laughs> Anong chat siya sa imo?
Puli na di kay gabi na. O, gabi. Alas 4 pa na gani, gabi na.
<laughs> Ang ginahulat siguro, ya, ang dugsing nyo kada gabi.
Basyag. Dugsing.
<laughs> Oo.
Dugsing ko, tigulang ka na, do, hindi ka naman nakakuan gid, ah. Pero mas maayo na lang nang ga-improve ang relasyon kaysa wala.
Amo na bala, Premiloy, kung kis-a makakita sila siyang nag-agbayanay gani nga tigulang, ginahambal pa na siyang iban, "Eh, ginaluod ko, ah. Ay, kalain, tigulang, nagaamo pa na." Way kamo kabalo nga amo nagapanami sa inyo relasyon?
Oo.
Nga bisan tigulang na kamo, padayon kamo ya sa gihapon.
Kag wala kamo kabalo nga kamo nga magpartner, magdamo man kabataan nyo, ang katapusan sina, kamo naman ang gyapon
Kay mga kabataan mo, nagaobra naman na mo.
Oh, Diba?
ha? Nagapalayo na na sa imo, kamo na lang na nga duwa sa asawa mo.
Kay amo na dapat, kamo gid maghimo sa inyong nga pag-upgrade sa inyong relasyon, kay nga sa katapusan nga panahon, kamo na lang nga duwa ang mag-ururupod.
Amo na ang pinakanami da kung nagapadayon lang ya gyapon, Premiloy, sa inyo pagpalanggaanay. Kay kabudlay sa aton pagpangabuhi nga kita man lang mismo ang magbinulagay, nga kita man lang nagsumpaanay sang una. Ay,
Dali lang bala. Daw nag-hot talk show ta aton niya.
New Year.
Eh, di natural na New Year, ginaistoryahan naton ang mga nagakatabo sa aton palibot, Pre Miloy.
Oh, kasabad ka pa siyang ah.
Ikaw, Pre Miloy, anong ginapaabot? Ara na, gadali, guro na.
Ano ba? Karon na siya, karon na siya.
<laughs> Anong ginapaabot mo sa 2025, Pre Miloy?
Nga magtawhay ang aton panahon. Ato lang mga magkarelasyon, way nag-aaway.
Yes.
Ang mga mag-asawa, naga-improve ang ilang pag-asawahay.
Wow.
Ang mga bata, naga masinulundon sa ilang ginikanan.
Daw damgo na yung Pre Miloy. <laughs> Ay, Oo.
Ay, hindi na damgo. Kay ambal kuno sang iban, ang pagbag-o nagasugod hindi sa kay sino nga tawo, hindi sa aton eskwelahan, kundi nagasugod sa aton kaugalingon.
Oo. Iban nga tao. Oo. Yes, gani amo nang dapat naton himuon. Ikaw, Pre Miloy, anong gusto mo na bag-uhon sa sini nga bag-ong tuig?
Hindi na ko permi magpalibre.
Yes, daw maayo na haw. <laughs> Wow, do maayo na, oh.
Oo. Oh, Hindi na ko sa mga palibre, tandaan mo na, Prelyong.
Batian ko gid ah. Abaw, amo na nanamian.
Hindi mo na ako mabatian sa mga nagapalibre.
Abaw, very good gid, Pre Miloy, kay sa katapusan na-realize mo na gid man ang imo mga gusto baguhon sa imo kabuhi.
Yan. Pero abi mo bal subong.
Oo.
Do ka kuwan subong sa tutunlan ko, do gusto ko mag-inom kape.
Oh, di mga pita.
Oo. Galing kiti, way ko di kwarta, libre lang ko ani, karon ko lang bayaran.
<laughs> Do amo mga gyapon. <laughs> Uy, ara gali si Inday Badang ho. Uy, Day, kamusta ka na, Inday Badang?
Okay lang.
Di, sang Christmas nagkanta ka man?
Oo.
Baw, di anong kanta mo?
Ikaw ang star ng Pasko.
Ay, abay, sampul bis Luloy Leong be, anong kanta na?
Kung kailan pinakamadilim mga tala ay mas nagniningning, gaano man kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag.
Abaw. Aba.
Liwanag na ito'y nasa ating lahat.
Abaw.
May sinadya, mga pusong muka sa init na mamiyaga. Maghihilom ang lahat ng sugat.
Ara.
Ang lagsin
Binitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling nagkakakulay ang Pasko. Pasko na naman. <laughs> Amo na.
Ah, <laughs> sagad gali sa imo magkanta?
Oo.
Ah, may gitara ka pa gali ginauyatan, no?
Oo.
Ano pa gid mo nabalaan nga kanta?
Amo lang na.
Ano to? Daw kabalo ka man magkanta, Jingle Bells?
Oo.
Sige be, sige, sample be.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun there is to ride on a one-horse open sleigh.
Ay! <laughs> Kasagad gali kay Inday Badang ba? Ti dason adlaw may eskwela ka na gali, day?
Oo.
Ati, mayo gid, mayo gid eskwela ka gid tadlong ha, para mag-alam ka, magdako ka.
Yes.
Aba. <laughs> Ti 1 plus 1 na be?
2.
2 plus 2?
4.
What is your name?
My name is Ring Joy Magbanua.
Ah, sagad gali. <laughs>
Oy, Maskubado, ari ka gali di?
Ay, huo, Marites, ari ko di.
Ay, dyan ay, dyan ay, dyan ay pa.
Ha? Ano, Lolo Idyong?
Nagsuli script nyo, aw.
Ay, nako, 2025 na, ah. Way gyapon sang pagbag-o, haw?
Ah, daw ikaw man na, Marites, 2025 na, ah. Chismosa ka man gihapon.
<laughs>
Oh, liwat, liwat, liwat.
Oy, Marites, ari ka di gali?
Oy, Maskubado, ari ka man di gali?
Ah, oo eh. Anong ginahimo mo di man?
Ati, pareho man sa ginahimo mo eh.
Oh. Ay, way ko ya bala nagapangchismis.
Ay, way man ko nagsiling nga nagapangchismis ka.
Ah, ha? Oo, no?
Ay, grabe, no?
Ang ano?
Kaluoy na gid ya sa mga tawo subong didto iya sa may Negros bala.
Ah, ngaa man haw?
Ay, kay ngaa? Tungod bala sa paglupok sang Bulkan Kanlaon.
Ay, oo, makaluluoy man ang mga pumuluyo naton. Hamakon mo na ya nga kita ya kanami sang selebrasyon ta sang New Year. Nagpinalupok, nagkaon spaghetti, nagkaon salad.
Ay, ako gani, nagrehams ko to gani sa balay.
Pero sila ya, ahay. Kaluoy kay ara lang sila ya sa evacuation center.
Amo gani, no? Ay, amo gid na, Maskubado, ah. Kinanglan sa pagpangabuhi ta, ah. Mangin mabakod kita.
Ah, oo, ah. Mangin mabakod kita kay kun hindi, ay, itsismis ta sang iban.
Ah! <laughs> Hoy, ako bala ya? Bag-uhon ko na yang akon kabuhi.
Uy, ngaa may New Year's resolution ka man, Marites?
Ay, oo, ah. May New Year resolution ako ya.
Ano? Hindi ka na magchismis?
<laughs> Ah, oo. Hagan-haganon ko na lang ah.
Ara gid. <laughs>
Oy, ari kamo di gali.
Oy, Marisol, ari ka man?
Ay, ti siyempre, nakita ko abi kamo layo pa, nagabaysay na.
Okay, ginapaligba namon.
Anong ginapaligban ta gani, Maskubado?
Kung san-o mag-20 liwat ang bugas eh.
Aha!
Ay ah, asa kamo eh. Mag-20 guro ang serve sang karinderya, daw pwede pa.
Ay!
Ay, sige lang ah. Ay, importante ya. Padayon ta ya gyapon sa aton pagpangabuhi sining 2025 ah.
Amo gid eh. Hay, nga daan nga excited na kuya.
Excited ka ng ano? Sa February 14 oh.
Oh!
Oo man, bulan sang paghigugma o kung adlaw sang paghigugma ang February 14.
Ay, hindi ah. Ang gina-excitedan kuya, ang May.
Ah, <laughs> ay ah, January pa lang gani subong. Excited ka na nga mag-May?
Ate, oo eh. Daw sa ano bala?
Nga haw?
Ay, daw eleksyon man na iya sa May.
Amo nang ginahulat ko.
Oh. <laughs> Ay, nga ginahulat mo gid ang eleksyon, Maskubado.
Ay, ti siyempre eh. Para kakuha taligis.
<laughs> Ay, ikaw ya imo ya, Maskubado. Dapat ang paminsaron ta bala ya sa eleksyon kung sino ang nagakadapat sa pwesto, kung sino ang dapat naton ibutang nga hindi kurap.
May ara pa na.
<laughs>
Uy, sobra ka naman imo, Maskubado. Damo yung mga politiko subong nga sinsero ya sa pumuluyo.
Mga politiko bala ya nga mabinuligon.
Ah, kung sa bagay. Ah, may ara pa man.
Eh, isa na ko da, isa sa mga mabinuligon.
<laughs> Uy, Mr. Do 50-50, Kapitan.
Ay, do pa na ni katagay, pre, na nahubog na ko, pre, ba?
Ay, ako man gani, pre.
Aba, way nabilin ang lechon manok kag ang chicharon bulaklak sa pinggan? Ay, ay, animal. Grabe pa kanon si Pre Albino, hindi na niya sumsuman ang iya ya. Kaon na gid niya. Oh, <laughs> animal. Ay, ay, pre.
Ay, pre. Samtang way pa ko kapuli. Kilala mo gid bala ang kawatan, pre?
Ay, way pa nako nakilala, pre. Pero kung makilala ko, pre, anong himuon ta sa iya, pre?
Kung sa akon lang, pre. Patawaron mo na lang, pre, ang nagkuha sang gamit mo, pre, kay Christmas man subong.
Ah, ano? Ay, di niya pwede, pre. Ginbilin pa to sa mga napatay ko nga mga ginikanan sa akon. Antik na to ya kaayo ang mga butang ato. Di ko to siya mapatawad, pre.
Ay, ti ano man gali ya, pre? Di ka gid ya kapatawad, pre. Nano ka man ya man. Ano man gali, pre?
Ay, ipakabit ko sa lawas niya ang mga gipanguha niya, ipapas-an ko sa iya. Kag pasinggiton sa bilog nga Barangay Naysiaga nga siya ang nagkawat sang mga gamit ko.
Ha? Ano?
Ay, nano ka, Pre Albino? Ngaa natupra mo ang tuba haw?
Ha? Ay, wala, pre.
Ngano siya niyang nagareact haw?
Hindi mo gid pwede mapatawad ang nagkawat, pre.
Hindi gid siya eh. Kalalain sa ginhimo sa akon, karon patawaran ko pa siya.
Patawaran na lang gani, pre.
Hindi gani pwede. Ay, nano ka ba ikaw ya imo gapamilit, Pre Albino man?
Hindi ka gid kapatawad sa nagkawat sa imo gamit, pre.
Hindi. Ano karon?
Kun amo, pre. Malakat na ko, ah. Daw hindi ko katindog haw.
Ay, ba, malakat ka na, way pa kay kaubos sa atong ininom.
Bahala ka na, pre. Hindi mo man mapatawad ang nagkawat sa imo. Malakat ko.
Naglakat siya, ho. Way sa kabalo ka kataas ang hagdan, gaubog pa sa kadaan, ho. Bye na! Uy, nahulog siya sa hagdanan. Ay, hindi. Kadtuan ko siya. Uy, di. Gabaruro siya sa dalom sa hagdanan, ho. Oh,
Kap! Bugas da bi, Kap.
<laughs> Amo nang lain sa inyo. Kay hindi kamo kapaninguha sa inyo pagpangabuhi. Diri pa kamo masalig sang bugas nyo sa barangay.
Ay, Kap, hindi man kami mangayo kung may ara kami.
Hindi bala, Kap, hambal gani nila. Mas maayo na kunong nagapangayo ka sang sa mangawat ka. Husto, husto! Kami, Kap, tagai man bugas.
<laughs> Ay, naku. Abi ninyo, amo na nga wala kita nagatin-ad sa Pilipinas. Kay tsakto lang kita mangayo-kayo. Ay, abi pag-obra kamo.
Ay, Kap, gaobra man kami.
Ano obra mo? Chismis?
<laughs> Kap, balik ta to bala anay sa ginaistoryahan ta.
Huo man, lapit na lang nga daan ang eleksyon, ho.
Anong ginaistoryahan nyo parte sa eleksyon?
Kap, Kap, bati ko kuno, Kap, ipa-impeach gid ang aton nga Vice President.
Oo, amo nang gusto nila nga matabo. Amo na gani nga may isa ka relihiyon nga naghambal gid nga marally kuno sila kay hindi sila magsugot nga impeach ang aton nga Vice President.
Husto man, Kap. Kay ngaa, padugang-dugang lang na iya, Kap, sang gasto sa Pilipinas ya, Kap.
Oo, may punto ka da, Marites.
Ano abi, Kap, kun ang igasto naton niya sa pagpa-impeach sa Vice President, idugang na lang na bi sa mga project ta diri sa aton nga pungsod. Tapos, ang kwarta, Kap, kanugon.
Eh, imo na kwarta?
<laughs> Oo bala, Kap. Aton na bala, Kap. Ay, grabe na na iya.
Ah, ngaa, Marites? Ginakuhaan nila buhis ang imo pagpangtsismis? <laughs> Oo man, oh. Insakto ka gid, boy.
Boy, mga kay ari ka.
Ay, nakita ko abi nga nagatipon gid kamo day.
Ay, boy, abi mo, kita ya nga mga pumuluyo ang nagapangabudlay. Ginakuhaan kita iya sang buhis. Tapos sila ya gastuhon lang nila sa wala diri, wala didto.
Eh, hindi man. Ginalantaw man na sa aton nga mga congressman kung ano makapaayo sa aton, mga ara sa Senado.
Amo gani, Kap. Nga tani bala, imbis ya nga istoryahan naton ang mga amo sina, abi, istoryahan na lang naton kung paano pa gid ma-improve ang aton nga pagpangabuhi. Amo na bing himuon sang gobyerno ta, pa-improve ang pangabuhi sang pumuluyo.
Eh, paano kay ang pumuluyo man ang way ga-improve?
<laughs>
Imbes sa matrabaho.
Hali ka, tsismis!
<laughs> Naunahan ko ba?
<sighs> Natapos lang ang Christmas. Nag-New Year na. Way gyapon maumpawan si Pre Albino? Oh. <laughs> Nano ni siya man? Napatay na? Oh. <laughs> Ang pagkataas na ato sa nahulugan niya halin sa ibabaw sang balay. Sigurado nga patay gid siya mo. Kay way gid siya animo, ho. Oh. <laughs>
Wala ka, pre, kabalo si Pre Doming nga buhi ko. Oh, <laughs> kapamati lang gid ko sa iya. Mapahimuyong lang ko.
Pre Albino, kung sa diin ka man subong, patawara ko, pre. Dako gid sang sala ko sa imo. Patawara, patawara lang gid ko, pre. Iuli ko man tani ang kwarta mo nga bilin di sa akon. Galing kay amo na ang natabo sa imo, pre. Pasayloha ko, Pre Albino. Happy New Year, pre.
Happy New Year, pre.
Kung sa diin ka man subong, pre, kabay pa nga mapatawad mo ako.
Ginapatawad ko na ikaw, pre.
Ay, salamat, pre. Salamat gid, gasabat ang espiritu mo sa akon. Pre Albino? Pre Albino, buhi ka?
Kaina pa ko di, pre, gapamati sa imo.
Oo, oo. Animal ka, Pre Albino. Buhi ka gali.
Ngaa, pre, haw? Pila ko ka adlaw nga nadulaan sang pangalibutan?
Halin sa Christmas, pre. Pero tapos na ang New Year. Subong ka lang naugpawan. Oh.
Ngaa way ka gid naghambal sa akon, pre? Ngaa ginpabay-an mo lang nga ginadulaan ko sang pangalibutan, way mo gid ko pagpukawa, pre?
Ay, ngaa, pre, haw, kabalo ko nga buhi ka, haw. Oo.
Pre Doming, bal-an mo na gid nga way pa ko kapangayo Paskwa sa akon mga maninoy. Oo, naga-chat pa di gani sa akon si maninoy mo. Ginpabay-an mo lang ya nga matapos ang New Year nga way gid ko makapangayo Paskwa, Pre Doming.
May maninoy ka pa, haw? Kag sin-o maninoy mo?
Kadamo pa sang maninoy ko.
Sin-o?
Maninoy ko amo si Puloy. Si Maninoy Puloy.
Maninoy mo si Puloy nga daw katigulang pa gani ikaw sa kay Puloy.
Ay, way na na ya, pre. Duro pa ya sang gamo kun maninoy ko si Puloy. Maninoy ko gani si kwan, si Ronald Romulo ba?
<laughs> Si Ronald maninoy mo ba? Ay, pasensyaha lang ko, pre. Pasensyaha lang ko, pre, ha, kay way ko kabalo nga buhi ka gali, pre. Oh. <laughs>
Salamat gid, Pre Doming. Salamat gid, pre.
Salamat sa ano, Pre Albino.
Salamat sang pagpatawad mo sa akon.
Ay, way gid na sang problema, Pre Albino. Kay makapatawad gani ang ara sa mataas, ayhan pa nga ako nga ari sa nubo. Oh, <laughs> ginapatawad ko na ikaw, pre.
Bisan pa nga mahibal-an mo ang matuod, Pre Doming.
Ha? Ano nga matuod, pre?
Ipasalig sa akon, pre, nga kung mahibal-an mo ang matuod, Patawaron mo gihapon ako.
Huo gani, pre. Sulit-sulit. Oh, <laughs> ginapatawad ko na gani ikaw. Halin sang Christmas, tubtob subong nga natapos na ang New Year. Ginapatawad ko na ikaw.
Ay, gali ka, pre.
Ngaa, ano ina ang inugsugid mo sa akon nga kamatuoran, haw, Pre Albino?
Pre. Ako ang nagkawat sang imo mga kagamitan sa imo balay.
Ah? Ay di, wala sang problema. Ha? Ikaw ang nagkawat sa akon mga kagamitan diri sa balay, Pre Albino? Ay, sapat niya. Ikaw man lang gali.
Oo, pre. Ako ang nagkawat, pero hindi mo na mabawi kay naghambal ka na nga ginapatawad mo na ako.
Ha? Baw, ay. Oh, animal ka gid, Pre Albino. Kung wala pa lang ako nakahambal nga ginapatawad ko ikaw, baw, hindi ka gid pagpatawaron sining mga kamot ko nga ini, Pre Albino.
<laughs> Amo na gani, Pre Doming, nga ginsugid ko subong sa imo, kay ginpatawad mo na ako.
Oo. <laughs> Way ka gid tupong sa kaanibal, Pre Albino. Pero sige. Sige, Pre Albino. Ginapatawad ko na ikaw. Kumparehay man ta, ah. Hindi na na pagsulita sa sunod, ha?
Ikaw man, pre. Hindi mo na pagsuliton nga gin-into mo ako.
Ay, di, oo, ah. Aper. Aper, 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 Pre Albino, aper.
Aper, pre.
Aper.
Aper. <laughs> Ay, ikaw bala, kumpare ko gid ya, ikaw, pre. Ay, pre, labay man gali ang akon, pre.
Ay, ano na, Pre Albino?
Sang nadulaan ko bala sang pangalibutan, nakita ko si San John Roy.
Sa diin, Pre Albino?
Nakita ko siya sa pihak nga kinabuhi, pre.
Di, ano itsura ni San John Roy?
Mataas, pre. Tapos, gagmay ang tiil.
Oo. <laughs> Ay, tuod ka, mo kabuang man sa imo, Pre Albino. Ay, ti sin-o upod ni San John Roy?
Ang iya kabayo nga si Black Horse.
Ti, ano hambal niya sa imo?
Mabalik kuno ako diri sa akon lugar diri sa Naisyaga kay madamo pa ko sang pangayuan Paskwa.
Ano hambal niya?
Ginbayaan niya lang ko, pre. Kag naghambal sa nga, dira ka na, kay madada pa ko.
Oh, ay, tuod ka?
Oo, pre. Sige, pre. Diri ka na, pre, ha. Kay naga-chat na di sa akon si Maninoy Rodel kag si Maninoy Roweno nga kuhaon ko na subong ang Paskwa ko. Dira ka na, pre.
Ay, sige, sige, pre, Pre Albino, sige.
Sige, pre. Amo na ko. Bye-bye, pre. Merry Christmas and birthday.
Ano ang matabo? Kay nalutos na ni Bugurugan ang mantas nga leon. Ginlutos man ni Drago ang mula nga kabayo. May plano si Kalachuchi agod nga paatubangon sila nga duha kag papustahan sa mga kaupdanan ni General Montalban. Ano ang matabo sa patag sang awayan kon mag-atubangay na ang duha ka mga mantas nga sanday Drago kag Bugurugan? Aton hibaluon kag kilalahon si Drago sa aton drama, Sin-o si Drago? Full Adventure. Bantayan! Makahalawat-hawat nga drama nga puno sang aksyon, amon igadul-ong sa inyo agod nga mahatagan kamo sang kalingawan. Kaupod sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Bantayan!